Summer na naman. Napagtampisaw na ba ang lahat? Uy, sana all! Isa itong Patungan Beach Resort sa best spot para mag-quick escape sa mainit na panahon at magtampisaw kasama ang barkada. Naimbitahan tayo ng F B T or Finest Bikers Troops ng Move It na sumama sa kanilang masayang bonding. Kaya hindi na natin pinalampas ang pagkakataon at dahil malapit lang din naman ito na matatagpuan sa Maragondon, Cavite. Ang Patungan Beach ay isang isolated fishing village na accessible lamang kung sasakay kayo ng bangka o tricycle. Sa mga gusto din ng quick escape, pwede nyo kausapin si Althea Gaa para makapagpa-reserve kayo ng slot. Quick escape man or mahabang bakasyon, ano pa man yan, or kahit saan, ang mahalaga ay yung kasiyahan na naidulot nito kasama ang pamilya o barkada.